Mga kwentong kababalaghan at katatakutan. Mga nilalang ng dilim dito sa Sa bayan ng San Ildefonso, sa Bulacan, isang lumang mansyon ang tila nakakulong sa pagitan ng kasaysayan at kababalaghan. Tinawag itong Bahay na Pula. Ngunit sa likod ng pulang pader at antigong disenyo, may mga kwento ng kaluluwa. Hindi matahimik, hindi makaalis. Itinayo ito noong taong 1930. Ang Bahay na Pula ay pag-aari ng pamilya Ilusorio. Isa itong simbolo ng yaman at impluwensya noong panahon ng mga Amerikano. Ngunit nagsimulang mabahira ng dilim ang bahay nang dumating ang mga Hapones noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ayon sa mga tala at testimonya, ginawang barracks at torture house ng mga Hapones ang Bahay na Pula. Maraming babae ang dinukot at ginahasa dito, kabilang ang mga tinaguriang comfort women. Hanggang ngayon, iilan sa kanila ang nananatiling buhay at ang sugat ng nakaraan ay sariwa pa rin. Ayon sa mga residente, tuwing dapit hapon, may maririnig kang parang umiiyak na babae. Minsan may sigaw. Akala mo may nasasaktan. Pag sumilip ka naman sa bintana ng ikalawang palapag, may makikita kang nakasilip din. Pero pag tiningnan mo ulit, bigla na lang ito nawawala. Ilan lamang ito sa mga ulat ng kababalaghan sa Bahay na Pula. May mga photographer na nakuhanan ng aninong babae sa mga litrato. May mga espiritista na nagsasabing hindi pa umaalis ang mga kaluluwa ng mga babaeng nasawi sa bahay na ito.
Sa mga kaluluwang ginamitan ng dahas at hindi nabigyan ng hustisya, madalas silang nananatili sa lugar ng kanilang pagkamatay. Sa Bahay na Pula, ramdam mo agad ang bigat. Parang humihingi sila ng tulong. May mga nagtangkang linisin ang enerhiya ng Bahay na Pula. Ngunit sa kabila ng mga ritual, tila nananatili ang mga presensya ng mga nilalang na hindi matahimik. Hindi lamang ito simpleng multo. Isa itong panawagan. Isang sigaw ng mga nilimot ng kasaysayan. Marahil ang Bahay na Pula ay isang paalala na ang mga kaluluwang hindi nabigyan ng katarungan ay mananatiling gumagala, naghahanap ng tinig at katarungan. Ito ang Bahay na Pula, isa sa mga pinakakilalang tahanan ng mga kaluluwang hindi matahimik at marahil isang paalala na ang kasaysayan ay hindi dapat limutin. Maraming kababalaghan ang naiulat sa Bahay na Pula at karamihan sa mga ito ay paulit-ulit na naranasan ng mga lokal, paranormal investigators at mga bumisita sa lugar. Narito ang ilan sa mga pinakakilalang kababalaghan na naiulat. Una, mga imprint na sigaw at iyakan ng mga babae. Maririnig ang iyak ng babae, lalo na sa gitna ng gabi o sa madaling araw. Ayon sa mga residente, ang tunog ay tila nagmumula sa ikalawang palapag. Minsan ay parang may humihingi ng saklolo o tumatawag ng tulong. Ikalawa, aparisyon ng mga babae na nakaputi o nakaputing kimono. Karaniwang nasisilayan sa bintana o sa terrace. Biglang nagpapakita tapos biglang nawawala. May ilang photographer na di umano'y nakakuha ng imahe sa kanilang mga kuha.
Ikatlo, biglaang paglamig ng hangin kahit mainit ang panahon. Sa ilang bahagi ng bahay, lalo na sa may hagdan, nararamdaman ng malamig na simoy na hindi maipaliwanag. Ayon sa ilang espiritista, indikasyon ito ng presensya ng espiritu. Ikaapat, mga pumapasok na hindi inaanyayahan. May mga bisita o ghost hunters na sinasabing sinapian o naka-experience ng possession. Nagiging agresibo o emosyonal ang ilang tao habang nasa loob, lalo na sa kwarto kung saan daw ginanap ang karahasan noong World War II. Ikalima, pagkakaroon ng mahihiwagang sugat o gasgas sa katawan. May mga taong nakaranas ng gasgas, galos o pasa pagka-uwi mula sa bahay. Kahit wala silang maalalang, nasaktan sila sa loob habang naroroon. Madalas ito sa mga bastang pumapasok ng walang paalam o respeto sa lugar. Ika-anim, nawawalang oras o time distortion. May ilang bumisita ang nagsasabing parang humaba o huminto ang oras habang nasa loob sila. Halimbawa, 15 minutes lang daw sila sa loob, pero isang oras na pala ang lumipas. Ikapito, tunog ng mga hakbang sa kisame o sa hagdan. Kahit walang tao sa ikalawang palapag, may naririnig na hakbang pababa o pataas ng hagdan. Minsan ay may tunog na tila may bumagsak o humahampas na pinto. Ikawalo, pagkakaroon ng malas matapos bumisita. Ayon sa ilang kwento, ang mga hindi nagdasal o humiling ng permiso bago pumasok ay nakakaranas ng ilang kamalasan pagkatapos ng ilang araw. Katulad ng lagnat, pagkakasakit na di maipaliwanag o seryosong bangungot gabi-gabi. At ang ikasyam, pagkakaroon ng presensyang parang tinitingnan ka. Maraming bumisita ang nagsasabing may pakiramdam na laging may nakatingin sa kanila kahit wala namang ibang tao. Madalas ito sa lugar ng dating silid tulugan sa itaas.
Sa kasalukuyan, ang Bahay na Pula sa San Ildefonso, Bulacan ay nasa malubhang kalagayan. Bahagi na lamang ng orihinal na istruktura ang natitira at ito'y unti-unting gumuguho dahil sa kakulangan ng konserbasyon at pag-aalaga. Ang ilang bahagi ng bahay ay na-demolish noong 2016 at ang natitirang bahagi ay nasa panganib ng tuluyang pagbagsak. Ang Bahay na Pula ay nananatiling simbolo ng isang madilim na bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Sa kabila ng mga panawagan para sa konserbasyon at pagkilala, ito'y patuloy na nasisira at nalilimutan. Ang mga survivor at tagapagtaguyod ng karapatang pantao ay patuloy na nananawagan para sa pagkilos mula sa pamahalaan upang mapanatili ang alaala ng mga biktima at matiyak na hindi na mauulit ang ganitong mga karanasan.